Naalala mo pa ba si Harlene Bautista? Dating child star at isa sa mga pinakasikat noong dekada eighty? Matapos ang halos dalawampung taon ng pagsasama nila ni Romnick Sarmenta, sa taong twenty eighteen nang inanunsyo nilang tapos na ang kanilang pag-aasawa. Sa kanilang joint statement, malinaw nilang sinabi na ito ay isang mutual decision, pinag-isipan ng mabuti para sa kabutihan ng kanilang pamilya. Humiling din sila ng paggalang sa kanilang privacy, lalo na para sa kanilang mga anak. Lumipas ang ilang taon at natapos na rin ang proseso ng civil at church annulment na na-finalize humigit kumulang dalawang taon bago ang Agosto twenty twenty-four. Sa kabila nito, nanatiling magkaibigan at magka-co-parent sina Harlene at Romnick para sa kanilang mga anak. Ngayon, parehong nakahanap ng bagong yugto ng pag-ibig ang dalawa. Si Romnick Sarmenta ay masayang in a relationship kay Barbara Ruaro. Samantalang si Harlene Bautista ay masaya na rin sa piling ni Federico Moreno, anak ng yumaong si Kuya Germs. Bagaman matagal nang hindi aktibo si Harlene sa showbiz, ang kanilang kwento ay patunay na ang pagtatapos ng isang relasyon ay maaaring maging simula ng mas matibay at masayang yugto ng buhay, puno pa rin ng pag-ibig at respeto. Don't forget to subscribe para sa iba pang kwento at updates tungkol sa paborito mong mga celebrity.